Isang magandang araw sa inyo lahat guys. Ayan, narito po tayo sa talon po ng malalim na sapa. At ngayon ko lamang po ito guys, iba-vlog. Ayan, sa mga hindi pa po guys nakakapunta po dito, ito po ay sa part po ng malalim na sapa. At ito po yung ating pong nadatnan po dito, isa sa napakaganda rin po pagliguan sapagkat ang maaapakan din po natin dito ay mga pinong mga bato na maliliit. Ayan, tara na po guys, samahan niyo po ako doon sa pinakang lagusan po ng tubig po dito. At kung napapansin nyo nga guys, narito na po tayo sa pinakang gitna po nitong falls po na ito at mapapansin po ninyo na ang tubig po dito ay hanggang pinakang hips ko po lamang. At dito nga po, mapapansin po natin ang tubig na nagmumula po doon sa itaas, isa talaga naman pong napakalinaw po at napakalamig po ng tubig po dito. At isa rin po guys sa ginusto ko po dito sa falls po na ito, pwede po siyang pasukin po yung pinakaloob po nito. Kasi po may style pong kweba dito sa pinakaloob po nito at itatry ko po siyang pasukin kung gaano nga po siya kalawak po ang loob po na ito. Ay guys, super luang po niya at halos kasya po ang 20 yung katao po dito sa pinakaloob po ng kweba na ito, dito po sa falls po na ito. At mapapansin niyo po dito sa pinakabinabagsak po ng tubig po dito sa pinakaibabaw, napakaganda po at napakalinaw, napakalamig po ng tubig po na bumabagsak po dito. At bukod pa sa ron, mga bato nga po yung pinakang aapakan po dito. Napakaganda po at talaga naman pong kapag ito po ay isa po sa madiscover ng ating po mga kababayan po dito sa bayan po ng San Francisco, Quezon, talaga naman pong dadayuhin na po ito. Ayan na, dito nga po tayo guys sa pinakadulo po nitong talon po na ito at nakikita nyo naman po yung pagbagsak po ng tubig. Napakalinaw at talaga pong napakalamig. Tanggal po ang ating po mga init na mga ulo, tanggal po pangsamantala ang ating po mga iniisip sa buhay, kaya ano pang hinihintay po ninyo? Tara na po, napakaganda po nito guys, hindi po kayo magsisisi. At ipapasilip po sa inyong kaunti itong ating pong nakikitang kweba po dito sa pinakang ilalim po nito. Ayan. Ayan, kung napapansin po ninyo, isa sa napakalawak po nito at sabi tulad po na sinabi ko po kanina, kasya po ang halos 20 katao po sa pinakaloob po na ito. Hanggang doon po ito guys, sa pinakadulo po na yon. Ayan, kakaiba, super napakaganda po talaga po nitong talon po na ito. At sa pamamagitan nga po ng video po na ito, ako po'y pansamantalang magpapaalam na. Magbabalik po tayo kinabukasan sa awa po ng Panginoong Diyos. Ayan, maraming maraming salamat po. Paki-follow and share naman po ng ating pong video. God bless you all!